Hindi nagcha-charge ang baterya. Ang sira ay alternator. May dalawang ilaw na makikita sa dashboard ng sasakyan ng Mitsubishi Adventure natin. Ayaw mawala ang dalawang ilaw sa dashboard kahit umaandar na ang sasakyan. I-check natin ang tester ko kung hindi nga talaga umakarga ang baterya. Pirmeng nasa twelve volts lang ang reading ng tester. Hindi nga talaga kumakarga ang baterya. Apakan natin ang accelerator na nakalagay ang tester sa baterya. Dapat papalo yan ng labintatlo volt o higit pa.
Sige, apak. Ayaw kumarga talaga. Sige, apak. Wala.
Bagong bili na carbon brush. Pinapalitan na yung carbon brush ng alternator. Dahil pudpod na ang carbon brush ng alternator, hindi na nagcha-charge sa baterya ang alternator.
Ingay-ingay mo daw na.
Charge na. Bigla na nalobat.
Oo, oh, lalobat yan pag hindi na kumakarga.
Humihina na yung battery. Baka naapektuhan ng mga battery, mga ano nun, ilaw nun.
Ah, hindi.
Biglang, biglang humihina eh. Tapos yung busina wala.
Oo.
Saka, busina saka signal light.
Tanggal talaga yun.
Tapos humihina yung ilaw, headlight. Tapos biglang namatay.
Oo, wala talaga. Basta naglobat.
Tapos pag-start ko wala na. Pinahatak. Adventure din yung matak eh. Yung mga nag-U B Express doon.
Buti eh. Oo, buti nga meron ganun.
Meron siyang pangatak, meron siyang bakal. Parang tulad sa towing. Kompleto siya, naghahatak din siya eh. Pag meron siyang kasamahan ng mga na ano rin, tumirek, hinahatak niya rin.
Ah, siya naghahatak.
Hmm.
Maganda negosyo yun ah.
<laughs> Meron siya doon gamit sa loob ng sasakyan niya eh.
Pero kahapon yung nandun ka, sinuot mo sa ilalim, anong ginagawa mo doon?
Pag, ayun, titignan ko yung ano, alternator.
Kap. Pero umilaw na yon.
<laughs> Ha?
Umilaw na.
Wala, ayaw pa rin. Meron pa doon sa dashboard na dalawang ilaw eh. Meron din yung battery saka yung parang langis eh.
Langis.
Dalawang ilaw yung nakikita ko eh.
Kasi nandyan din yung buong yun.
May indicator na doon sa dashboard eh. Sabi nila dun sa, dun sa